For the this video, ito nga pala yung batang nauna na kumuha ng Y K C. Tapos kumuha pa ako ng isang trio. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Ano kaya? Isang umaga nung nagpost ako kahapon, after nineteen minutes ay may pumunta na kagad dito. Dahil dyan, congratulations sa'yo. Sana maalagaan mo siya ng mabuti. Grabe, napakabilis niya talaga. Nakabike pala siya. Galing ata siya ng ibang planeta. Charot lang. Paalam, hanggang sa tuli. Ngayong araw ay napaisip ako kung ano magandang gagawin. Oo nga pala, Sabado nga pala ngayon, magpapagapi hunt ako. Lumabas na nga ako at sinuot ko na nga yung sambot pa ako. Sambot pa pala tawag nung araw. Tumungo na nga ako dito sa aking mini farm at kumuha na ako ng isang trio ng Y K C. Naalala ko nga pala dati, nagsimula ako sa betta hunt, ngayon gabi naman. Naglagay na nga din ako ng gabi grass para naman maganda tingnan sa kanyang aquarium. O diba? Napakahusay! Ibabalot ko na nga ito mga katampi, ay nanganak pa ng isa. Ibabalot na nga natin mga katampi, naway maalagaan siya ng bago niyang amo. O diba? Napakahusay! May kasama pang libreng halaman. Tingnan na wagang rep natin kasi naman may papakain tayo dun sa ating mga ibon. Tignan naman natin yung mahiwagang rep kung anong pwede ipakain sa ating ibon. May natira nga pala dito nga apple, kaya naman pinaghiwa-hiwa ko na. Tingnan nyo naman kasi yung ibon ko, lumabas na yung isang inakay. Sabi ng mga eksperto, pwede daw ang apple ipakain sa mga ibon. Syempre, kumain din ako para Doctor Away is everything. Grabe, ano yun? Wrong Graham, ah, wrong grammar ba yun? Basta, ayun na yun. Ito nga, nainitan nga pala ako dito sa aking upuan. Grabe. Kakatapos nga ng Pasko, tapos summer na naman. Baka bukas bagong taon na. Dumaan nga muna ako dito sa Royal Mango para meron ako ipasulubong kasi naman magtatagal ako kasi maghahanap ako ng pagtataguan. Tapos minabasa ako yung smile muna, tapos bago ano yun, di ako mauto. Pinili ko nga pala dito yung plain kasi masarap yun. Ito na nga, natapos na agad. Napakahusay. Ito na nga, kinuha ko na at lalagay natin dito kay Ready. Ayan, Ready, hawakan mo muna at may pupuntahan pa tayo. Syempre, pag may pantulak, may pambara. Favorite ko nga pala dito kainin yung salmon. Tinuro ko na nga kay ate kung ano ang gusto ko.
Balikan ko na lang.
Babalikan ko na lang mga katapi. Habang pinipirito nga dito ay naghahanap ako ng pagtataguan ng ating gapi. Dito nga ay kaliwat kanan ako tumitingin. Gusto ko sa walang tao para walang makakita.
So, nandito tayo mga katampi. Ayan. Harap tayo dito. Yan, dito tayo. So, nandito ako sa paradahan ng e-bike. Ayun ang paradahan ng e-bike sa, sa malapit sa gate ng ano, ng Saint Joseph seven. So, ito yung nakita ko na maaari. Saka may ilagay dito, guys. Guys, may ahas dito ah. Tuklawin ko yung ahas. Yan, guys. Takpan na natin, guys, ha. Yan, guys. Takpan na natin.
Yan. So, walang tao nakakita sa akin mga katampi. Ayan. And then, lalabas ulit ako para matandaan nyo ah. Let's go. Kasi baka, baka sunog na yung ano, sinigang na salmon. Yan. Paglabas mo. Nandun na yung gate. Ayun ang gate. Ay, nahirap mag-vlog ah.